Eto na, Dayan, ang pagkakaroon ng utang ay may malaking epekto sa ating buhay pinansyal at ang mas malala pa ay marami ang nababaon at nahihirapang makabayad sa mga ito, lalo na pag dumadagdag sa kanilang problema. Nako.
Tama ka dyan, Ryan. Yung iba nga, eh, parating pa lang yung payroll, Nakalatag na, pambayad ng utang.
Nakalatag na! Negative pa. Naku po.
Eh, bukod po dyan, ay nawawalan din po tayo ng financial freedom at kakayahan na mag-invest o mag-ipon po ng ating pera. Kaya naman ngayong umaga, alamin natin kung paano nga ba tayo makakaahon, makakaiwas na rin po sa pag-utang. Kasama po ang ating financial guru na si Mr. Vince Rapisura. Welcome back to Rise and Shine Pilipinas, Sir Vince.
Hi, oo, thank you, Ryan and Diane, for having me again.
Kanina na, sinimulan na namin yung usapan kasi hindi naman, pero ang dami kong kilala kasi, di ba?
Bakit may babayaran ka bang utang, Ryan? <laughs> O, marami nangungutang sa'yo.
Hindi. <laughs> Baka sabihin nila marami akong pera. Pero ano-ano po ba, sir, yung iba't ibang klase ng utang o loans?
Hmm. Ayan. So meron kasing dalawang general category siya, no? Meron tayong consumption loans.
Mm.
Ito yung mga ginagamit para sa mga pang-araw-araw na pangangailangan.
Okey. Mm.
At meron tayong mga productive loans.
Mhm.
Ito yung kumikita o ginagamit sa negosyo.
Ayun. Mm.
So
Mhm.
Mm.
ang mas maganda talaga dito, gagamitin dapat natin yung utang for productive purposes.
Oo.
Yun.
Bakit ito naging productive loan?
Oo. Oo.
Ano ang productive purposes nito, Sir Vince?
So, for example, gagamitin mo siya sa negosyo, ano?
Hmm.
So, magiging productive siya kasi kapag ginamit mo siya sa negosyo, kikita ka doon, so kaya mong bayaran yung interest at saka yung principal na hiniram mo.
Ayun.
Pag consumption kasi ay walang papalit eh. So, pera, yes, oo.
Hindi umiikot ang pera, ayun. Okey.
Parang one time, big time.
Oo, siguro yun yung mga pautang naman pambayad ng kuryente, gano'n ba?
Oo.
Oo, yes, yes.
Pautang
Oo.
Oo.
pangpalengke ko lang mamaya, ano?
Yung iba,
Oo, oo.
Pero
pautang panghanda.
<laughs> Yes, oo.
ayan! Pero ang productive loan, pang business loan, pang negosyo, yan dapat ang mga target natin.
Yes. Oo, oo.
Alright, so paano po ba nakakaapekto ang pagkakaroon po ng utang sa ating financial growth at syempre yung financial freedom na tinatawag natin?
Mm. Oo. So kapag nagamit natin yung utang sa maling paraan, so gaya nga ng sabi ni Ryan, pag ginamit mo 'to pang bakasyon at kanina sinasabi mo na hindi pa nga dumarating yung pera ay may ano na, no, may inilalaan ka ng pambayad sa utang na 'to.
Mm. Sweldo, oo. Oo. Mm.
So negative yung magiging epekto niya, no?
Oo, oo.
Kasi dapat talaga yung utang ay iingatan natin yung paggamit niya, no?
Mm.
Ang ano diyan, dapat parang gagamitin lang natin siya kapag sa mabuting paraan, no? Sa tamang paraan, yung sa pagnenegosyo at kapag tayo ay kikita.
Mm. Mhm.
So, ang gagawin natin kapag yung bagay ay hindi kikita, katulad nung bakasyon, no?
Mm.
Dapat pinag-iipunan yan.
Oo.
Kapag yung sinabi mo naman kanina na mga daily needs, mga pang-araw-araw na pangangailangan, dapat galing yan sa source of income mo, no?
Mm.
Yun yung ibabudget mo.
Ah, okey.
Pag hindi pa dumarating, huwag ka munang gumastos, di ba?
Oo.
Yun yung tip doon, wag munang
Ayun.
<laughs> Oo,
gumastos.
Eto na yan, baka maraming nag-aabang ha. Kasi marami siguro ngayon medyo hirap na, Sir Vince, kung paano makakaahon.
Hmm.
Pero paano nga ba yung tamang paraan para mabayaran?
Mhm.
Kasi ang daming, oo, ang dami kong
Step by step, oo, kasi
Oo.
nakikita sa Facebook, tinatag na yung iba, magbayad ka na ng utang mo, pahirapan daw.
Hmm. Oo. Oo.
Totoo.
Paano nga ba, Sir Vince?
Yes, oo. So unang-una, ang pinaka-rule ko talaga dyan ay kung ikaw baon na sa utang, huwag nang dagdagan ang
Oo. Okey,
Ayun lang.
utang, 'di ba?
okey, 'wag nang
<laughs>
<laughs>
dagdagan.
Wag nang
Oo.
Okey.
So, ang gagawin mo dyan ay hindi mo dapat ginagamit ang utang pambayad sa utang.
dagdagan.
Kasi ganyan ang nangyayari eh, no?
Okey. Oo, totoo.
Debt trap or debt cycle yung tawag natin dyan.
Oo.
Pero this is not to say na personal lang ha, yung may kasalanan sa pangungutang kasi meron din yang systemic factors.
Mm, mm. Mm.
Dala ng mataas na inflation, for example, dala ng hirap sa buhay. Tapos hindi rin tayo naturuan masyado sa ating basic education, sa financial literacy.
Mhm.
Tapos aggressive marketing ng mga financial institutions sa pagpapautang.
Mm.
Di ba ilang beses tayong nakakatanggap mula sa mga credit card companies na,
Oo.
Yun.
oh, fulfill your dreams, travel now, pay
Mm.
Pay later.
Oo, totoo.
later. Di ba?
<laughs>
Oo, correct.
Oo. So,
At saka yung mga parang sa pagbibili ka sa mall na yung mga, "Sige i-delay na lang po natin."
Oo.
Yung utang nga pala yun, eh,
Mayroong 3 months na delay sa
oo.
'no?
pagbabayad. Yung utang mo
Oo.
Yes.
parang, oh, maganda to ah.
So, iwasan yung mga gano'n-gano'n.
Oo.
Ah, okey.
Iiwasan yung mga ganun. So, hindi lang siya personal, malaking bagay yung personal, pero malaking bagay din yung systemic.
Oo.
Isa din yung mataas yung underemployment natin. So, talagang dahil sa hirap ng buhay, kumakapit sa patalim eh, no?
Mm. Oo.
Dahil kailangan pang edukasyon, pang medical bills, di ba?
Mm. Mm.
So, nangungutang. Pero dapat in a better world, kapag emergencies yan, insurance ang ginagamit natin.
Oo. Hmm.
Kapag daily needs, source of income. Kapag mga wants natin, kasi sa totoo lang, ang wants maganda yan ha, pampakulay yan ng buhay.
Oo. Totoo, importante
Travel, magandang
Oo, oo.
rin 'yan, eh, oo.
damit, di ba? Date mo na ano sa mabongga, di ba?
Oo.
Yan ay pinag-iipunan. Oo.
Okey, yun pala dapat ang mga sources na ano, oo,
<laughs>
Pinag-iipunan na mga ka-RSP ah.
pinag-iipunan yung mga kumbaga wants natin. Sabi mo kanina 'wag na dagdagan ng utang.
Mhm.
Pero papaano mabubuhay kunwari talagang eh, walang-wala talaga.
Walang-wala. Oo.
So, dapat padagdagan ng kita, papaano ba, sir?
Oo. Yes, oo. So talagang dapat ang gagawin mo ay hahanap tayo ng paraan para dagdagan ang kita.
Mm.
Kasi sa totoo lang ang nakita ko na ang realidad na ng Pilipino, ng karaniwang Pilipino ay talagang nagsikip na ng sinturon, na maluktot na sa ano no, sa ating mga kumot, 'di ba?
Oo. Oo, sa kumot, oo.
Nagawa na natin lahat 'yon. Ang kulang ay dito sa creation ng income.
Income, oo.
At tingin ko malaking bagay na makakatulong ay kung ang government at ang private sector magbigay ng employment opportunities at ang government ay enabling environment para yung negosyo ay mag-thrive sa Pilipinas.
Mm, tsaka yung pampuhunan siguro ano,
Pampuhunan.
Yes.
pagsimula ng maliit na negosyo.
May programa actually ang Small Business Corporation, DTI yan eh, na, SB Corp na P3, No?
SB Corp.
Yan yung nagbibigay sila ng mababang interest kung ito ay gagamitin mo para sa negosyo. So may mga ganyang programa naman.
Oo nga naman, magsimula ka ng maliit na negosyo kahit mga customer mo, katrabaho mo, Pwede, di ba?
Katrabaho mo. Yung iba ginagawang ganyan. Oo, para at least makaahon ng konti. Pero sir, kanina you mentioned about credit cards.
Oo.
Advisable ba na gumamit? Kasi yung iba, okay lang kasi may 3 months bago magbayad. May mga card advances pa na, yun nga, sabi mo, 3 months muna bago bayaran. So matagal. Iniisip, okay ba yun, sir?
Okay. So, yung credit card, ang rule natin dyan ay wala kang karapatang gumamit ng credit card kung hindi mo kayang bayaran ng buo every month pagdating ng due date yung credit card bill. Kasi kung ang gagawin mo ay ang credit card ay source ng credit, mali. Dahil hindi yan yung primary purpose ng credit card. Ang primary purpose ng credit card ay gagamitin mo ito for convenience sa pagbabayad para hindi ka na magdala ng cash at saka security. 'Di ba? Kasi hindi ka nagdadala ng cash. So, dapat ang gagawin mo, pag ikakaskas mo yan, you have to make sure na may equivalent yan na pera sa savings account mo. Kung wala, huwag ikakaskas.
Nako, pag dumadating pa naman yung credit card bill, teka, parang nagkakalagnat Oo.
Parang nahimatay ka muna.
Alright, may upcoming seminar po kayo para po sa ating mga produktibong paggamit ng loans. Tell us more about that.
Yes, so sa April 13, 8 p.m., meron tayong webinar, no, Productive Use of Loan. So tuturuan natin kayo kung papaano gagamitin ang loan para yung ating ano no, yung ating paggamit ng loan ay mas maging maayos siya at hindi tayo mababaon sa utang. So kung for details, pumunta lang po sa vincetrapisura.com/webinars.
Ayan, Bisitahin niyo po yan na para sa productive use of loans.
Ayan.
Sabi nga, ang utang ay hindi naman masama, basta ito ay produktibo. Doon ka pupunta kasi Umiikot ang pera.
At binabayaran.
Oo. At saka dapat magbayad tayo kasi tiwala rin ang ano natin dyan, eh, kumbaga currency natin para tayo ay kumbaga makapag-avail pa ng ibang mga productive loans.
Ayun. Natatawa talaga ako dun sa mga Memes na yung aso, mukha ng aso, mabait pag nangungutang. Pero pag sinisingil na, parang galit na.
<laughs> Well, Sir Vince, ako nabitin ako, pero marami Kaming natutunan na sa ating kwentong ito.
Oo nga.
Maraming salamat, Sir Vince Rapisura, sa pagbibigay po sa amin ng tips para sa problema namin sa pinansyal. At syempre sa pagmamanage po ng tama ng ating mga utang. Thank you, Sir Vince.